Ang pakikipagtransaksyon sa gobyerno dapat ay sumusunod sa 3-7-20. 3 days para sa simple transactions, 7 days para sa complex transactions, at 20 days naman para sa highly technical transactions. Automatic approval naman pag ang request na dokumento ay lumagpas na sa takdang panahon. Lahat ng processing time na ito ay makikita sa Citizens Charter ng bawat ahensya. Sa tulong ng ARTA, mas napabilis ang bawat transaksyon ng ahensya ng gobyerno. Tandaan, ang ARTA ay tumatanggap ng mga complaints at tinutulungan ang mga complainants sa pagproseso ng problema nito laban sa red tape.